Hello guys! Magandang hapon. So ngayon excited po ako na i-share sa inyong lahat kung ano po yung pinagkaabalahan ko. So since last month guys, meron pa ako akong extra income. So ngayon i-share ko po sa inyo kung ano po ito. Sa mga gusto po at willing dyan na kumita gamit ang inyong mga social media account, just message my friend at kailangan po dyan kayo mismo sa kanyang Facebook account na may blue badge mag-send ng message. Kasi pag hindi po, baka ma-scam po kayo. Uso po yung scammer ngayon. So guys, gusto ko po matry po ninyo ito. Ang kailangan nyo lang po is dapat active kayo sa inyong mga Facebook account or social media account. And then kailangan po is meron kayong um, strong na internet connection. So madali lang dito guys para ma-explain niya sa inyo or kung paano gawin to, paano mag-join. Madali lang talaga to guys, mag-message lang kayo sa aking friend. Huwag natin kalimutan guys ha. Kailangan mismong sa account ng aking friend na to na may blue badge check, dyan po kayo mag-send ng message sa kanya. Ako guys, personally, nagkasahod na ako and finally this month magkakasahod na ulit ako. So ngayon gusto ko pong i-share sa inyo since palagi tayong nagso-social media, palagi tayong nagfe-Facebook, bakit hindi natin gamitin ito para magkaroon tayo ng extra income? So ngayon guys, finally, excited na ako na i-share po sa inyong lahat to. Wag lang po natin kalimutan na i-message si ma'am or yung aking friend para ma-assist niya po kayo. So thank you guys! Bye-bye!